Hello. Dito kayo, mami. Ano nangyari sir? Parang hirap na hirap kayo maglakad.
Masakit sa likod.
Dito kayo.
Tanggal. Dito sa
Cross section.
Yung alam mo yun, yung sa ano, yung
Dali po ah. May titingnan lang tayo. Kasi,
nung una hindi siya nakakatayo, nakahiga lang siya. Tapos nung na-therapy siya, okey na siya. Ngayon ang masakit lang sa kanya yung likod niya.
oh, bakit hindi nyo pa tinuloy dun?
Dito sa taas.
Hindi, yung nu nung huli na, wala na kasi magaling na siya, eh. Ngayon sumasakit ngayon yung likod niya.
Opo. Abnormal marrow. Check lang natin. Metastatic. Metastatic process. Metastasis. Metastatic bone disease. Bone tumor. Meron kayo ma'am na ano, ito sa metastasis kasi, metastatic. Parang ano siya eh.
Parang wala, nawala na siguro kasi wala nang sakit kasi dati nung October, October,
Delikado to sir, kailangan to clearance ng ano, yung bone. Iba kasi yung treatment ng ano eh, yung yung binanggit nyo kanina pangalan.
Hmm.
Stretching lang yun, tsaka mga ano, manipulation.
Oo.
Dito kasi, may mga cracking tayo dito. Cracking, full stretch, massage.
Oo.
Magkaiba yung treatment. Kailangan magkaroon siya ng ano, tatanungin, kailangan magkaroon siya ng matanong muna sa mga bone expert or mga ortho doctor niya kung pwede siya sa mga bone setting.
Oo.
Baka kasi mag-react yung ano eh.
Hmm.
Baka pwede kitang i-treatment ngayon pero wala munang cracking. Maaring manipulation lang muna tapos konting stretch.
Ayun lang ba yung gusto mo? Stretching?
Mm, stretching.
Yun ba yung hinahanap mo?
Kasi masakit daw yung dito niya sa gilid niya, oo.
Sa paypay.
nung ano lang last week lang nung October, anong April ten.
Delikado. Dap, hindi, hindi ba, kumbaga hindi inano sa inyo to? Pinaliwanag?
Hindi, pinaliwanag sa'min.
Ano yung pinaliwanag sa inyo?
Pero gusto nga nila ano, <clears throat> operas
Biopsy?
May clearance ng ano eh. Kung pwede siyang i-bone setting kasi iba yung treatment dito. Baka mamaya mag-react pa lalo yung ano niya.
Hmm.
Ito, lumalabas sa ano, yung metastatic is cancer daw siya.
Bone? Cancer tissue?
Dito kasi, ang nangyayari sa kanya rito, ang, ayan oh, sa impression ka palagi magbe-base.
Mm.
Nakalagay dyan, abnormal, abnormal marrow. Ano ba yung marrow? Siyempre sa ano yun, gitna ng ano.
Ng buto.
Mm, abnormal marrow signal, rule out of metastatic process. So, yan kasi, ang pagkakain, base sa pagkakaintindi ko, kumbaga, humihina na yung ano niya, eh, di, hindi ko lang ma-elaborate ng maayos, pero lumalabas sa ano, yung metastatic is going to cancer siya.
Tumor nga yun, tumor. Pero wala naman siguro na yan dahil hindi ko naman ano na nararamdaman.
Ang
Nung October parang talagang
Hindi talaga siya
Oo, talagang lumpo siya noon, hindi siya
nag-i-spasm oo.
makaano.
nakakatayo.
kaya nga, opo sir, tama nga yun, mas maganda kung wala na yun. Ngayon dito, pag pinakialaman natin ng cracking yan, baka mamaya mag-react yung mga bone marrow niya. Yun ang cracking po rito.
Ah, di- dito ba cracking dito?
Parang chiro ba?
Parang cryo.
Oo. Ano, combination.
Ah.
Combination. Cracking, stretch, manipulation, or massage.
Mm, mm.
Ganun dito. Sa iba kasing treatment, more on ano na yun, more on manipulation, shockwave, needling,
Oo, needling.
Talagang ano,
ganon. Ganon ang procedure nila.
Cupping, cupping, oo.
Cupping, o ganon, wala silang mga cracking. Dito kasi, kailangan magkaroon kayo ng clearance na pwede bang i-ano to? Kailangan ipa-ano nyo to, ipabasa nyo na maayos yung impression. Kaya kong, kaya kong i-ano to kung walang ano to eh, kung wala akong mababasang,
Ganyan.
metasta.
oo, medyo ano to eh, medyo risky. Kailangan nyo mag-clearance muna ng kung advisable ba siyang i-bone setting.
Eh siya naman, dinala niya nga lang yan para makita niyo rin
Mm.
Mapakita niyo na
na
Tama,
yun yung history.
Tsaka X-ray, may X-ray din ako dun.
tama kasi dito kasi sa x-ray nyo, dito sa dito sa M R I nyo, dito naman sa x, asa yung x-ray?
Ayan, yun, yun, yun. Yun. Yan, yun.
To, sorry.
Yan ang oh, yan ang
yung procedure na ginawa doon sa ano, ayun, yun na yung needling, cupping, tsaka may mga proseso silang kinukuryente.
Mm. Mm.
Ayun, nawala siya.
Oo, oh, ganun, shockwave.
Nawala yung ano niya, nakatayo siya, nakapaglakad siya.
O yun nga sir, dapat ganun na lang treatment sa kanya dito kasi. Hindi pwedeng i-treatment ganun.
Eh kasi ayaw niya na bumalik doon eh.
Bakit ayaw niya?
Masakit kasi.
Ewan ko.
Nasasaktan ako ng
Ayaw niya na nung cupping eh. Kinukuhanan siya ng dugo eh.
Ayaw niya na ng needling.
tinutusok-tusok ako.
Tinutusok siya.
Eh, paalis nyo na lang yung ganun. Kasi dito, baka mas masaktan siya. Kasi dito, cracking niya, ika-crack ko to. Oh.
Normal naman ang procedure yun dito. Kita mo naman, libo, daang libo na, halos da. Kung ipe-perfect ko lang, kung nagpapa-video lang lahat, baka daang libo na yung... Eh ngayon, sa YouTube ko, ten thousand mahigit na yung ano ron. Talagang paikot-ikot lang yung method ko. Wala naman na ano. Ito nga lang, nagkakaroon lang tayo ng problema. Ay nagkakaroon lang ako ng pag-aalinlangan kung talagang cancerous na siya. Siyempre, baka mamaya marupok, rumupok yung buto niya. Hindi na bumalik pag lagutok. Pero ang iti-treatment ko nga sa inyo, kung gusto niyo iti-treatment ko, eh siyempre, manghihilot ako eh. Advance nga, advance na ako manghihilot. Kumbaga, siyempre, ang manghihilot kasi normal, hindi na kayang ipaliwanag yung iba pang mga ano, mga, oo, scientific ano, tsaka tong mga,
Scientific.
Hindi, kung wala na yung cracking, sir, yung ano na lang, parang
ayun nga, ima-manipulate ko lang.
Hilot lang.
parang inaano lang na i-re-realign lang natin yung
Yung
Yes po.
masakit sa kanya.
Kasi yan, katu- katulad niyan, dyan ang masakit sa kanya. Kung mapapanood niyo yung mga videos ko, talagang may mga,
Eh, niya, siya nga nanonood ng video niyo, siya
oo, nakikita niya.
<laughs> Siya kaya siya yung may gusto pumunta dito
Tignan niyo yung mga,
kaya
eh.
mm, tignan niyo yung mga videos ko, lahat, na ilang video, sampung libo mahigit.
kino-convince niya kaming dalhin siya rito.
Puro lahat yan kinakra. Yan o, padadapain.
Oo.
Dali ah. Lalo dito, sa paypay.
Anong paypay?
Ito yung shoulder blade.
Sa
Ah, parang ako ang may kailangan nun, mama.
Scapula.
Oh, ako, ako naman, ang masakit sa akin, sir.
Yan. Ang sa akin yun, yun lang ituturo yung sisi niyan kasi nga, ako yung therapist dapat, alam ko nang may, kumbaga, alanganin na tayo, tinuloy ko pa, ako pa rin ang masisisi. Kahit ipilit nyo yan, na ganito na lang gawin mo, ganito na lang gawin mo.
Mm.
Last touch pa rin ako. May mangyari kay ma'am, ang turo nyo pa rin, siya lang gumalaw niyan eh.
Mm.
Ako lang gumalaw niyan eh. Ngayon, napahamak si ma'am dahil sa pagpupumilit kung ano, or sabihin natin kayo nagpupumilit na. Pero ang gagawin ko lang dyan, very safe na lang yung ano. Titignan ko kung ano magagawa kong the best. Hindi lang, hindi ko na lang i-apply yung ano.
Oo.
Kasi, mamaya, hindi mag...
Ang usual kasi na magkasama palagi, siya tsaka yung isang kapatid, lalaki.
Mm. Tayo ka, ma'am. Nasaan yung brace niya? Nasaan yung brace niya?
Sa sasakyan.
Nandun, nandun sa sasakyan.
Oh, palagi nyo lang siyang i-brace ng ganyan, ha.
Ginagamit niya lang kapag ano.
Oo.
Kasi, delikado yung ano pag uh, lumulundo siya eh. Sasakit talaga yun eh.
Masakit nga talaga.
Mm, sasakit talaga yun.
Oo, magbe-brace ka.
Lumulundo yun dito niya eh.
Yung tinatanggal niya kasi.
Masakit.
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 Hindi, lagyan nyo ng ano.
Luma.
Pinaka may tutulong ko, haplos ng pagmamahal. Tsaka